Hello guys! Ayan po, so pag-uusapan nga po natin kung ano po ba yung magandang bangko na ilagay sa atin pong payout method. So ang dami nga po guys nagtatanong kung <laughs> ano po ba yung magandang bangko na ilagay. So lahat naman po ay pwede guys, lahat naman po ng bangko ay pwede po nating ilagay as long as na napapasukan po yan ng USD. At makikita naman po natin dyan guys na pag nag-fill out po tayo, ayan po ng mga information, ayan pagka-monetize na nga po tayo, doon nga po sa about po sa bangko po natin, ay kung ano po yung bangko nilagay po natin, ay makikita naman po natin kung ide-decline ni Facebook Meta yung inilagay po natin na bangko doon, ay ibig sabihin lang po yan is hindi po siya verified or activated, kaya nade-decline po yung bangko na nilalagay po natin. So ibig sabihin lang po niyan, tawagan nyo po or kontakin nyo po mismo ang inyo pong bank branch or bank office na ipa-verify nga po at ipa-activate po ang inyo pong bangko. Pero guys, mas maganda po akong isasuggest po sa inyo. Ayan, kung makikita nyo po ito guys, ayan. Ayan po, yan po yung nasa taas. Ayan po, pagka naglagay po tayo or pag nagpalit nga po tayo ng ating pong payout ng ating pong bangko doon po sa ating payout method, ayan, dito po tayo sa bank transfer. Kasi guys, dito po natin makikita yung mga accredited po na bank dito po sa Pilipinas. Okay? Ayan. Ayan guys, dito po tayo sa bank name. Dito po makikita po natin yung mga accredited po na bangko at dito po sa Pilipinas na pwede po natin siyang gamitin na safe po at yun nga po na pwedeng pwede na pasukan ng USD. So ito nga po guys, yung First Allied Bank, ayan, Bank of the Philippines, ayan po dito, Amex, ayan, Asia United Bank, Bank of Commerce, ayan, ang dami po guys. Lahat po makikita nyo po dito yung mga accredited po, yung mga pwede po na bangko na pwede po natin gamitin. So, ito guys, Metro Bank, ayan, PNB, lahat po guys, ang dami po nito. Okay, so dito nyo po guys tignan kung ano po yung magandang bangko na ilagay po sa inyo pong payout method. At ang kagandahan nga po dito, pag ang bank transfer nga po yung pinili nyo po, ayan, kasi meron po tayong tatlong options po dito. Ayan, yung bank transfer, yung wire transfer, at saka yung PayPal account. Okay, so pag ang bank transfer nga po yung ginamit nyo, okay, so earn a minimum of only 25 USD and get paid in your local currency.
It will take 2 to 3 days for the money to reach your account once set. So guys, sobrang bilis din po, sobrang ganda kung eto po yung gagamitin nyo as your payout method. So 25 yung minimum lang po yung dapat nating i-reach or i-meet para ma-payout po natin. At pagka po, once po na-credit po ang inyo pong sahod po doon po sa inyo pong bangko, ay makukuha po natin within 2 to 3 business days. So ganun po siya kabilis at kaganda, guys. So recommended ko po na ito po yung ilagay nyo po as your payout method. At nakalagay po dito, guys, yung local currency. Ayan nyo po yung local currency po, guys, yun po yung binanggit ko po kanina, yung mga bank po. Local currency, kung ano po yung bangko po dito po sa Pilipinas. Okay, so yun lamang po, guys, no. I hope po malinaw at kung meron lang po kayo katanungan, just feel free to comment below. At please guys, please po, pa-support po, pa-subscribe, pa-follow at pa-share na rin po itong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!